Paano nga ba tanggalin ang watermark ng ating CapCut Video Editor at ang watermark ng TikTok? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon mga Kuys. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag mo pong kalimutan na mag-follow, react, at mag-comment. Welcome back mga Kuys! Panibagong araw at panibago na namang video ang ginawa ko ngayon. For today's video ay meron pong nagtatanong sa akin na isa sa aking mga followers. At ang tanong niya ay kung paano daw alisin ang watermark sa CapCut at watermark sa TikTok. So magandang katanungan po yan, sir. At yan po ay ating bigyan ng kasagutan. So okay, ito po ang sinasabi ng ating idol na si Edsel Reyes. Nice Kuys, very informative. Paano po magtanggal ng watermarks? Kasi di ba bawal daw sa Reels pag may nakalagay na watermarks like sa CapCut, TikTok, at iba pa. Salamat po sa sagot. So maganda po itong katanungan, Lods Edsel Reyes, dahil marami po sa ating mga new content creator, no? Yung baguhan na nagsisimula pa lang, na hanggang ngayon ay may nakita pa rin tayo na watermark sa kanilang mga video dahil yung kanilang ginagamit na video ay galing po sa TikTok at dina-download tapos ini-upload sa Reels. At alam naman po natin yan, bawal po yan sa Reels at pwede po tayong magka-restricted video. So ang gawin po natin ngayon ay uunahin ko muna yung CapCut Video Editor kung paano tanggalin yung watermark ng CapCut para maiwasan natin ang mga ganitong problema. Ayan. Right. So punta muna tayo dito sa CapCut. Tapos click natin yung new project. Ayan. New project. Tapos mamili lang po tayo ng mga video dito na pwede natin gagamitin. Ayan. So ito mga lods, meron na tayo nakita na video, no? So ang gawin natin ay punta tayo sa last part ng ating video, no? Kapag ito ay natapos na nating ma-edit at okay na lahat, ay pupunta tayo sa last part ng video at meron tayong makikita dito na ending at merong sign na CapCut logo. Ang gawin natin ay click natin. Ayan. So once na delete na, pwede na natin siyang i-save dito sa taas yung may arrow. Ayan. So once na save na yan, so wala nang watermark ang ating video. So ganun lang po kasimple kung paano alisin yung watermark, no? Alright, so ngayon ay pupunta na naman tayo sa ating TikTok. Alright, so dito naman sa TikTok mga Kuys, no? Ito yung pinaka-exciting na part ng ating tutorial ngayon dahil maraming gumagamit nito, no? Maraming gumagawa nito.
So ngayon, punta po tayo sa aking TikTok account. Right. Tapos, click ko yung aking profile at pwede din tayo mamili ng ibang video, no? Tapos, ikakopy lang natin yung link. Pero ang gawin ko ngayon ay yung aking video na lang, no? So, mamili lang po tayo ng mga video dito. Alright, mamili tayo ng mga video. At kung meron na tayong nakikita na video, ay ikakopy natin yung link or kunin natin yung link para ma-download natin ang video. Ayan. Dito sa kilalan, meron tayong makikita na 3 dots. So, click natin. Tapos, hanapin natin ang copy link. Ayan, copy na. So, out muna tayo. At ngayon ay pupunta tayo sa Chrome. Dahil sa Chrome, marami tayong pwedeng gawin. Ayan. Mag-search lang po tayo ng TikTok downloader without watermark. Ayan. Type lang natin. Right. Tapos, once na type na natin, marami namang lumalabas dyan, no, sa ilalim. I-scroll lang natin. Tapos, meron tayong makikita na TikTok downloader online without watermark. Ayan. Ito yung i-click natin. At ito na guys, no? Nandito na tayo. So, right. Yung link na kinakopy natin kanina, so dito natin siya ilagay. Yan. Itong mayroong copy the link. Ayan, dito natin siya i-copy. Alright. Tapos, paste lang natin. Ayan. Dito sa baba, marami tayong pwedeng gawin, no? Pwede tayong mag-download ng MP3. Pwede tayong mag-download ng mga video without watermark. So, ayan na guys. Once na na-paste na natin, ay click lang natin itong download. Ayan. Right. Download. So, kung mapapansin nyo sa taas, naka-download na po siya. Ayan. So, once matapos na yan mag-download, ay i-open natin yung video. Ayan. Pwede natin dito i-play or pwede tayong pupunta sa ating mga file manager at dito natin i-check ay yung ating video na dina-download ay wala na ba siyang watermark sa TikTok. Yan. Check natin. Right. Ito yung aking video, no?
Okay, so itong video na to, pwede na natin itong gamitin pang-upload sa ating Reels. Yan. So hopefully mga Kuys ay nakatulong po ito sa inyo at sa mga nahihirapan dyan kung paano tanggalin ang watermark ng TikTok. So sana po ay nakatulong ito sa inyo. So hanggang dito na lang po tayo at salamat po sa inyong panonood. At kung gusto niyo pong i-share ang video na ito, wala pong problema sa akin yan. Para po marami ang makapapanood at dumagdag din sa aking followers. Yan. Marami pong salamat at God bless po sa lahat. Mag-ingat po tayo palagi mga idol. Bye-bye.